Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniika, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaliika at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri't pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ulitin natin. Panginoon, para sa iyo. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniika at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri't pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong Wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papuri't pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Mabiyayang buhay po, mga kapamuso. Dumako po tayo sa ating exhortation o encouragement po, ilang mga encouragement mula po sa salita ng Panginoon. At pasimulan po natin ito sa pagpapasalamat sa Panginoon sa ating mga ongoing prayer meetings dito po sa Angono, Rizal. Yan, tayo po ay may weekly prayer meeting na umiikot po sa mga tahanan ng ating mga kapamuso. Tatlong barangay po yan, no? At salamat po kay Lord para naman po kasi sa mga hindi able pumunta sa Angono for prayer meeting, meron naman po tayong online prayer meeting para makakapanalangin pa rin po tayo mula sa kani-kanilang mga tahanan. And total, usapang tahanan naman po tayo. Ang topic po natin ngayon ay may kinalaman din po sa ating tahanan. Isa na po siguro sa mga kilala o sikat na expression na may kinalaman sa home ay ito po. Basahin po natin ng sabay-sabay. Isa, dalawa, tatlo. Home sweet home. Naranasan niyo na po ba ang masabi yan ever sa inyong buong buhay? Kahit once lang? Yung po bang ang daming pagod ng buong araw, tapos pag-uwi ng bahay, mapapasabi na lang tayo ng, "Hi, home sweet home." Kung kayo po nakakaranas yan, nakakaramdam yan in the past or dito lang, yan po ay malaking blessing kay Lord. Huwag po natin kalimutan ipagpasalamat yan kay Lord. Ganun din po, tinatanggap din po natin yung reality po na hindi naman po lahat sa atin ay nakakaranas po nito. Ito po ay malungkot na realidad. Ano po? Meron po tayo marahil dito ilang mga kasama na hindi po nakakaranas magsabing home sweet home.
Kasi pag uwi ng bahay, nakakaranas ng kalungkutan, ng pangungulila, ng kakulangan, ng kahirapan, nakakaranas ng galit, ng sama ng loob, ng trauma, nakakaranas ng kawalan ng pag-asa dahil sa mga sitwasyon ng pamilya o dahil mismo sa mga kapamilya. Hindi ko po alam kung ano po ang sitwasyon ng inyong tahanan ngayon. Pero ano man po ito, ang prayer po natin ay mangusap po sa inyo ang Lord sa pamamagitan ng mensaheng ito. Kaya nga po ang title natin, hindi na Home Sweet Home. Kasi baka hindi naman po lahat makarelate dyan. Pero ang title po natin ngayon ay ito. Isa, dalawa, tatlo. Home Sweet Home. Ang mensahe po natin ngayon na nakaugat sa salita ng Panginoon, maging malinaw ang pag-asa natin sa Diyos na balang araw ang ating mga tahanan ay magiging sweet home for the Lord, kung saan ang pag-ibig ng Jesus ay naghahari sa ating pamilya. Tayo po munang lahat ay manalangin. Diyos Ama sa langit, aming mapagmahal na Diyos, Ama, na umampon sa amin bilang mga anak dahil sa sacrifice ni Jesus Christ. Kami po'y lumalapit sa trono ng inyong biyaya para po magpalinis na aming mga isip at puso. At manalangin, Panginoon, na haplusin kami ng banal mong Espiritu nang sa gayon po, Panginoon, Ikaw po ang mangusap, hindi po ako. Banal na Espiritu, buhayin mo ang iyong salita, ang salita ng Panginoong Hesus, magdulot ng kapangyarihan at pag-asa, lalo na po para sa aming mga pamilya. We thank you. Our hope is in you, Lord. We trust you. In Jesus' name, amen. Amen. Yan, amen. So yun po, Home Sweet Home. Unang paalala po sa atin, pakibasa po, isa, dalawa, tatlo. Umasa sa Diyos para sa ating pamilya. Again, hindi po natin alam ang eksaktong pinagdadaanan ng ating mga tahanan at mga pamilya. Pero ano man po ito, huwag po natin kalimutan na ang pag-asa po natin para sa ating pamilya ay dapat ilagay po natin sa Diyos. Ang pag-asa natin ay sa Diyos. Sabi po sa Psalm 33 verse 20, "We put our hope in the Lord. He is our help and our shield." Maging deklarasyon po natin ito, paalala sa atin, let us put our hope in the Lord. Kahit pakiramdam po natin wala nang pag-asa na magbago ang ating pamilya, wala nang pag-asang buo ito, wala nang pag-asang makaahon sa hirap, wala nang pag-asang masolve ang alitan, wala nang pag-asang makakilala kay Lord o manumbalik kay Lord ang family member, ano man po yung kawalan ng pag-asa na meron tayo ngayon, ano man yung kalungkutan, ano man po yung kakulangan at kahirapan, huwag po natin kalimutan na ang ating pong Diyos ay anchor of hope. Siya po ay angkla ng pag-asa na kapag tayo po ay kumapit sa Kanya, Makakaasa po tayo na kahit yung mga imposible ay kaya niyang gawing posible. At habang tayo po ay umaasa na magkaroon ng sweet home, better home para sa ating pamilya, syempre, pangalawa po, 1, 2, 3, ilaban sa panalangin ang ating pamilya. Naiintindihan po natin na hindi po madaling bahagi na ng salita ng Diyos ang mga kapamilya natin. Pero yung pananalangin, napaka-practical. Pwede po natin gawin yan araw-araw kahit ayaw ng mga kapamilya natin. Pwede po tayong manalangin araw-araw para sa kanila. Tanim lang ng tanim sa panalangin. In God's time. Kapag kalooban niya po yan, pag yan po ikararangal niya, magbubunga po yan. Kaya huwag po titigil sa pananalangin. Manalangin, manalangin, manalangin. Mismo ang Diyos po sa Bible, ilang ulit pong nangako, nag-invite tungkol sa panalangin. Isa po nito ay Jeremiah 33:3. Sabi po doon, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Sabi po ni Lord, ano, kung mananalangin ka, sasagutin kita at papasiklaban kita. Parang ganun po yung sinasabi, no? Papakitaan kita ng mga kamangha-manghang bagay na hindi mo kailanman na-imagine. At madalas nangyayari po yun sa family, no? Ako po nakikigalak sa mga kasama ko sa youth core group na parang kailan lang, 2017, 2018, pinapanalangin na yung kanilang magulang kumilala sa Panginoong Yesus. May isa pa po tayong youth leader. Naalala ko, oh, lumuluha-luha pa yan kasi pinapag-pray na yung black sheep ng family, yung kapatid niya, na feeling nila wala ng pag-asa. Iniiyak na ng magulang, iniiyak na niya. Dahil tindi ng problema. Pinanalangin ng pinanalangin, tinaniman na taniman sa panalangin. Isang araw, di ba po yung dating iniiyak sa Panginoon, umiiyak na rin sa Panginoon. Di ba po itong black sheep na to noon ay tumanggap na rin sa Panginoong Yesus. At nagugulat sila, nag-Bible study na rin, nananalangin na rin, sumasamba na rin sa Panginoon, nag-start na rin ng kanyang journey with Christ. Nagsimula po kasi may nanalangin, may lumaban sa panalangin. Kaya huwag po natin isusuko ang ating pamilya sa panalangin. Kahit pakiramdam po natin wala nang pag-asa, wala nang mangyayari, huwag po tayong titigil sa pananalangin. Kasi isipin niyo po kung mawawalan tayo ng pag-asa para sa family natin, kung titigil tayo na manalangin para sa family natin, sino pa pong gagawa nun para sa kanila? So let us all please po, huwag po natin susukon ipanalangin ang ating pamilya. At umikot po ang ating pag-asa at panalangin ng ating mga tahanan ay maging Christ-centered homes. Dahil ang sabi po sa Awit 127 verse 1, pakibasa po ng sabay-sabay, 1, 2, 3.
Ito po ang paalala sa atin, no, na kahit gaano po tayo maghirap para sa ating pamilya, kung wala po doon ang Diyos, kung wala pong gagawin ng Diyos, wala pong kabuluhan ng paghihirap na yon. Na kahit ano pong sikap natin na pagbutihin ang kalagayan ng family, kulang po yan kung wala pong pagkilos ng Panginoon. Paalala po na unless the Lord builds the house, hindi po ito magiging matibay. Ganoon din po sa family. Hanggat hindi po ang Diyos ang pundasyon niyan, hanggat hindi po si Jesus Christ ang center niyan, hindi po yan magiging sweetest home, hindi po yan magiging best home para sa atin. Kaya ipanalangin po natin na, Lord, ang tahanan ko, ikaw ang maging pundasyon. So, yan, mag-share lang po ako ng ilang mga prayer na pwede po natin gawin. Isama natin sa prayer list natin, ano po, sa fasting natin, para balang araw, yung mga tahanan natin maging talagang Christ-centered homes at masabi natin na home sweet home. Una pong panalangin, Lord, magkaroon po ng joy sa tahanan ito. Naipaliwanag na po sa atin dati na iba po ang happiness sa joy. Ang happiness po o kasiyahan nakadepende sa happenings. Pero ang joy po o kaligayahan ay nakadepende kay Jesus Christ. Ipag-pray po natin na magkaroon tayo ng joy na nakadepende kay Jesus Christ. Hindi po nakadepende sa mga happenings o sa mga nangyayari. Dahil alam po natin, no, kung ang kasiyahan po natin ay nakadepende lang sa sitwasyon ng pamilya natin, sa mga nangyayari sa paligid natin, ay hindi po tayo magiging masaya ng sincerely at deeply. Kasi hindi naman po lahat ng nangyayari lagi positibo. Lagi pa nga po, mabigat minsan, masakit minsan. Di ba po? Kaya hindi dapat nakadepende dyan ang ating kasiyahan. Hindi dapat nakadepende ang kasiyahan ng pamilya sa financial, sa pera, sa material na bagay, sa family member. Kaya pag-pray natin, Lord, sa iyo po umugat ang aming kagalakan, ang kaligayahan namin. Kasi iba po pag naranasan niya ng family, naalala ko po nung biglang kinuha ni God ang aming Papa Joe, Pastor Joe. Naisip ko, Lord, sasaya pa kaya kami? Kasi hindi na kami buo. May inalis ka sa amin eh, na napakalaking bahagi ng puso namin, ng buhay namin. Paano kami magiging masaya kung kulang na kami? At mabubuhay na kami sa earth na to, na kulang na kami, sa mababawasan pa kami in time. Ang hirap pala nung ganun, ang hirap palang maging masaya kapag po ganun. Pero dahil ang joy po ay nanggagaling kay Jesus Christ, pwede palang maging joyful pa rin po. At yun po ang salamat sa Panginoon naranasan ng family namin, na pwede pong maranasan na lahat ng family. Pwede ka palang maging mapagpasalamat pa rin sa Diyos kahit hindi maganda ang mga nangyayari. Kahit may nawala, may masakit, may nakakagalit, pwede pa rin po pala tayo makahanap ng joy. Kung kay Jesus Christ po ito manggagaling at hahanapin. Kaya pag-pray po natin na, Lord, sana po ang aming kasiyahan, ang aming kaligayahan ay ibase po namin sa mga pangako mo, sa katapatan mo, sa kabutihan mo, sa kagandahang loob mo, kahit hindi po maganda ang mga nangyayari sa aming pamilya.
And dun pa lang po, magiging sweet home na po ang ating tahanan. Pangalawa po, ipanalangin natin. Pakibasa po ng mga lalaki, 1, 2, 3. Ipag-pray po natin na magkaroon po ng kaayusan sa ating mga tahanan. Tandaan po natin na sabi po sa 1 Corinthians 14:33, God is the God of order. Siya po ang Diyos ng kaayusan. Hindi po siya Diyos ng kaguluhan, pag-aaway, hindi po siya Diyos ng kalituhan. Siya po ay Diyos ng kaayusan. Hilingin po natin si Lord, syempre, yung kaayusang relasyonal. No, na maging maayos po ang relasyon natin sa isa't isa. Na yung mga sigalot, hindi pagkakaunawaan ay maayos sa biyaya ng Panginoong Yesus, sa kanyang pangalan, sa kanyang pagmamahal. Ipag-pray po natin na maging okay po ang division of labor sa bahay, yung pagganap sa responsibilidad ng isa't isa. No po, ipag-pray po natin na magkaroon ng maayos na komunikasyon sa isa't isa. Na pag-pray po natin na maiwasan po ang mga conflict at kung may mga conflict, may mga problema, bigyan tayo ni Lord ng wisdom kung paano po yun maaayos. Kasi kalooban po ni Lord na maging maayos sa ating pamilya. Kailangan po natin ipanalangin lang at i-work hard po ito kasabay na ating panalangin. Pangatlong panalangin po, pakibasa po ng mga babae, 1, 2, 3. Yes, magandang prayer din po ito kahit parang nakakapagod isipin. <laughs> Pero pwede po natin siya ipag-pray na, Lord, yung bahay namin, yung tahanan namin, let it be a place of service. Maging lugar po ang pamilya namin kung saan naglilingkod kami sa isa't isa. Na ang mga magulang paglilingkuran ng kanilang mga anak, ang mga anak paglilingkuran ng kanilang mga magulang, ang mga magkakapatid naglilingkod sa isa't isa. At naglilingkod po tayo sa family hindi dahil responsibilidad, hindi dahil kailangan, hindi dahil no choice, hindi dahil utos lang ng Diyos, no po, hindi yung may panunumbat o pagbibilang, kung hindi dahil po sa pagmamahal. Ipanalangin namin na, Lord, bigyan mo pa ako ng tiyaga na maglingkod sa aking pamilya. Pag-pray po natin yan, no po? Kung papaano si Jesus Christ po naglingkod sa body of Christ, sa kanyang katawan ng church. Pinaglingkuran niya po tayo to the point of death sa cross. Paglingkuran din po natin ang ating pamilya. Number 4 po, panalangin natin. 1, 2, 3. Lord, markahan mo po ng extra grace ang tahanang ito. Extra grace. Grace na extra pa, no po? Di ba pag sinabi pong grace, undeserved favor, unmerited kindness. Ito po yung pabor, kabutihan na binibigay sa'yo kahit hindi mo deserve. Napakaganda po ng grace. Ginawa pang extra. Hindi mo na nga deserve, in-extrahan pa, no po? Yun. At nakakaranas po tayo ng grace mula kay Lord.
Di ba po? Hindi natin deserve yung ganitong forgiveness. Hindi natin deserve na mahalin niya pa rin tayo dahil nagkukulang tayo. Hindi natin deserve lahat ng blessings kasi alam natin, a part of us nagkakasala pa rin, nagkukulang pa rin. Minsan na nagtatanong lang tayo, Lord, mahal mo pa rin pala ako. Lord, ang galing mo, tapat ka pa rin pala. Lord, pinagtsatsagaan mo pa rin ako. Pero yun po kasi yung grace eh. At nararanasan natin yun. Kaya ang prayer po natin lagi, Lord, yung grace na to patuloy pang maranasan, hindi na lang ng iyong lingkod, kundi ng family ko. Na Lord, yung grace na nagpapatawad, maranasan ng buong pamilya ko. Yung grace na tumatanggap sa mga pagkukulang at pagkakamali, maranasan sa family ko. Lord, yung grace mo po na nagre-restore, nagbibigay ng bagong simula, ibigay mo rin yun sa pamilya ko. Diba? Magkaroon extra grace sa family. And of course, the grace we receive, the grace we give. Ipag-pray din po natin na yung natatanggap natin grace kay Lord, yun din po mabigay natin sa ating mga anak, at sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid. Alam ko po pag sa pamilya, ang daling maging natural, no? Natural tayo magagalitin sa isa't isa, natural tayong mga matataray sa isa't isa, yung mga totoo nating nature lumalabas, di ba? Kaya ipag-pray po natin na, Lord, tulungan mo po ako mag-exercise ng grace sa aking family. Tulungan mo ako maunawaan pa sila. Tulungan mo po ako na patawarin pa sila. Turuan mo po ako na tanggapin pa sila. At matulungan ko rin sila sa parang kaya ko. Kahit minsan feeling ko, hindi yun bumabalik sa akin. Feeling ko nagkukulang din sila sa akin. Pero that's grace, di ba po? Yung po yung grace na natanggap natin kay Lord, eh, walang kondisyon. Kaya ipag-pray po natin na maibigay din po natin yung grace na yun sa ating family members. At sila rin po, maibigay din po nila yon sa atin. Panlima po, ito. Isa, dalawa, tatlo. Lord, magkaroon po nawa ng spiritual na disiplina ang tahanang ito. Ito po medyo mahirap na panalangin kasi may salitang disiplina, no? Talagang e-effortan po natin, tsatsagain natin, no? Pero ipapag-pray lang naman po eh. <laughs> Kung mahirap gawin, pag-pray na lang po muna natin, ano? Sabi po dito, pag-pray natin, Lord, magkaroon ng spiritual discipline yung family ko. Ibig sabihin po, di ba, ng spiritual discipline, ito po yung mga gawain na maglalapit sa atin sa Diyos. Ito po yung mga bagay na dapat nating matutunang gawin para yung faith natin kay Lord ay lumalim pa, lalo na sa family. Basic na basic po, diba? Halimbawa, pananalangin, pagbabasa ng Biblia, pagsamba. Ipag-pray po natin na, Lord, sana yung family ko hindi na lang sumamba tuwing linggo, kundi maging lifestyle namin ang sumamba sa'yo araw-araw. Ipag-pray po natin, no, kung wala pa po tayong family devotion, wala pa tayong prayer sa family, it's about time. Ipag-pray po natin, o aksyon na natin, na meron po tayong makasamang manalangin sa tahanan.
Ano po? Mag-pray po natin yan, Lord, tulungan mo, magkaroon kami ng devotion sa family, mag-Bible study kami sa family. Kung wala pa po kayo niyan at more than one po kayo sa family niyo na Kristiyano, i-work out niyo na po yan. Simulan sa panalangin para maging ready po tayo. At i-work out po natin yan. Dahil totoo po, ang kapangyarihan ng Diyos mas dadaloy kapag ang pamilya nananalangin ng magkasama, nagbabasa ng Biblia ng magkasama, sumusunod sa Diyos ng magkakasama. Pag-aralan po natin yan, yung mga tatay po, gamitin niyo po yung authority niyo bilang tatay para yung mga anak niyo po, madala niyo po sa Panginoon. Para yung pamilya niyo po, no, magkaroon ng lifestyle of worship. Mga nanay, kayo po ang ilaw ng tahanan. Si God, si Jesus Christ po ang light of the world, pero kayo po ang light of the house, light of the home. So gamitin niyo po ang inyong impluwensya, ang inyong pagiging ina, no po, para po madisiplina ang mga anak na bata pa lang o kahit kabataan pa lang ay sumunod na sa kalooban ni Lord. Spiritual discipline, yung mga anak po, kahit anak lang tayo, no? Sikapin po natin to honor our parents para i-honor din natin ang Diyos, no? Ito po yung mga spiritual discipline, ipag-pray po natin magawa ng mga family. At huling-huli po, yan, ipanalangin po natin ito. Isa, dalawa, tatlo. Lord, maghari ang kalooban mo sa tahanang ito at sa bawat miyembro nito. Ipag-pray po natin to pang selyo, no? Pang generalize, no? Pang tapos, no po, sa ating panalangin, Lord, let your will be done sa aking pamilya. Let your will be done sa aming tahanan. Let your will be done sa akin bilang ama, sa akin bilang ina, sa akin bilang anak, bilang kapatid. Let your will be done, Lord. Ano po bang gusto mo? Ano ba yung purpose mo? Ano ba yung nais mong mangyari? Paano ka ba pararangalan ng pamilyang ito? Paano ba maghahari ang kagustuhan mo? Paano ka ba mawo-worship ng family na to? Yun po ang mangyari. No, ipag-pray po natin yun palagi. Kasama na po doon, kalooban ng Diyos na iligtas po ang bawat isa sa ating pamilya. Salvation, spiritual na kaligtasan. Sabi po sa 2 Peter 3 verses 8 to 10, ang Diyos napakatiyaga niya. Ang tiyaga-tiyaga niya umabot dahil ang gusto niya lahat maligtas, ayaw niyang may mapahamak. Kaya ang kalooban niya daw po lahat magrepent, lahat magsisi sa kasalanan at isuko ang buhay sa Kanya, tanggapin siya bilang tagapagligtas. Kaya ipanalangin natin, Lord, maligtas ang bawat member ng aming family. Ipag-pray po natin kung may family member po tayo na hindi pa talaga Kristiyano, hindi pa follower of Christ, hindi pa believer ni Jesus Christ. Isipin niyo, wala pa po sa kanya si Jesus, wala pa po sa kanya ang eternal life, wala pa po sa kanya ang tubig ng buhay na si Jesus Christ, wala pa sa kanya ang bread of life, wala pa sa kanya ang light of the world na si Jesus Christ, wala pa sa kanya ang the way, the truth, and the life. Imagine po ang buhay na ganun.
Imagine po kung balang araw, uuwi po tayo sa Panginoon, pero sila uuwi sila sa impyerno. Sabi po ni Jesus Christ sa John 17, ang prayer niya kay God the Father, "Father, ang panalangin ko, balang araw, yung mga binigay mo sa akin, makasama ko kung nasaan ako naroroon." Kaya di ba bago po siya umalis, bago siya mag-ascend sa heaven, umuwi sa langit, di ba? Ang sabi niya po sa mga alagad niya, "Doon sa pupuntahan ko, ipaghahanda ko kayo ng matitirhan." Kasi ang kalooban po ni Lord, makasama niya tayo balang araw. Pero paano po yung mga family members natin na walang Panginoong Jesus sa puso? Walang Jesus na hari sa kanilang puso. Saan sila pupunta balang araw? Ang kaluluwa nila. Malakas sila ngayon, mayaman sila ngayon, masaya sila ngayon. Pero yung kaluluwa po nila balang araw, pag isang araw, kinuha sila ni Lord. Saan sila pupunta? Kaya ipanalangin po natin, kung natatakot man po tayo na tayo yung direktang mag-share ng Word of God, kung natatakot po tayo na sharean sila tungkol sa kaligtasan galing kay Jesus, ipag-pray po natin sila, ipag-fasting po natin sila instead. Pag natutulog, patungan po ng kamay, "Lord, I pray in Jesus name, makakilala si yung anak kong to, ang asawa kong to." Ipag-pray po natin yun, ipag-pray po natin, no? Yung mga kapamilya po natin na nalalamig sa Panginoon, backslider, tumalikod po sa Panginoon. Nako, sabi po sa salita ni Lord, kalunos-lunos po yung mangyayari sa kanila. Kasi po, nakaranas sila eh, nakapangyarihan ni Lord eh. Tapos tatalikuran nila si Lord. Parang pinapako na rin ulit nila si Lord sa krus. Kung may family member po tayo na ganun, lumalayo sa kalooban ni Lord, nagrebelde, tumalikod kay Lord, please, huwag po tayo mag-stop, ipag-pray sila. Kung yun na lang po ang magagawa natin, gawin po natin. Kalooban po ni Lord, no, na iligtas ang kanya. Ito sana one day, Lord, marinig ka ulit nila. Mauhaw ulit sila sa'yo at umuwi sila sa'yo, bumalik sila sa'yo. Hanggat hindi pa po natin nakikita yon, huwag po natin ititigil yung ipanalangin yung kaligtasan nila, yung revival nila. Kung may mga kapamilya po tayo na hindi naman nalalamig, na Kristiyano na, ipag-pray naman po natin ang katatagan nila. Dahil kalooban po ni Lord na lahat po ng mga anak niya ay mag-grow in grace, mag-grow sa knowledge kay Lord, mag-grow in faith, magkaroon ng fruits of the Spirit, ano po, magbunga ang Holy Spirit sa buhay nila. Ipag-pray po natin mangyari yan sa ating pamilya. Iilan lang po yan sa mga prayer na pwede natin gawin. Itanim para sa ating pamilya. Kaya huwag pong tumigil sa pananalangin, huwag pong tumigil sa pag-asa ng ating mga tahanan ay maging tahanan din ng Panginoong Jesus. Ng ating mga tahanan ay maging centered sa Panginoong Jesus. Tandaan po natin, si Jesus Christ po ang greatest foundation of all. Kung papaano ang isang bahay po, isang building, kapag may strong foundation, hindi po ito magigiba kapag lumindol. Ganon din po ang mga tahanan natin, ang mga pamilya natin.
Sa Japan po, no, ang Japan po ay lindulin dahil po nasa area sila sa earth na talagang prone sila sa mga earthquake. Ang lalakas po ng mga magnitude dyan. And before, ang daming namamatay kapag nagkakalindol. Kaya ang ginawa po nila, nag-invest sila na makapag-imbento, no, binigyan sila ng Lord ng wisdom and grace, makapag-imbento sila ng sistema para lumindol man yung mga bahay nila and buildings nila maging safe. Ito po yung tinatawag na base isolation system nila. Familiar na po yung iba dyan, ano? Yung mga ganito pong structure, yung kadalasan po, kahit lumilindol, hindi masyadong naapektuhan, nakatayo pa rin, matibay. Pero yung mga walang ganyang pundasyon po, like dito sa Philippines, no, konting magnitude pa lang, talagang nagbabagsakan na yung mga parts ng building. Iba po, nagigiba talaga kahit gaano kamahal yung pagkapatayo ng building. Makikita po natin na iba kapag ka ang pundasyon pinag-investan, pag ang foundation, hindi lang matibay, pero matalino ang pagkakagawa, eh, hindi matitibag yung building. At ganoon din po ang family, ang tahanan. No? Kapag si Jesus Christ po ang foundation, si Jesus Christ full of wisdom, full of power, full of love, di ba po? Kahit ano po yung lindol na maranasan ng ating pamilya, sasayawan lang po natin yun. Sasabayan lang po natin yung mga yun. At matatapos ang lindol na buo pa rin po ang ating tahanan. Pwede pong mangyari yan. Yan po ang pag-asa natin kay Jesus Christ. Kaya yan po ipapag-pray natin na Lord, Ikaw ang maging foundation ng aming pamilya nang sa gayon, gaano man kami masubok, gaano man kami yanigin ng mga problema ng buhay, magiging matatag pa rin kami. At uuwi pa rin kami sa aming tahanan ng masasabi namin, home, sweet home. Tayo pong lahat ay magkaroon ng kanya-kanyang panalangin sa ating mga lugar bilang aplikasyon po ng ating mga napakinggang mensahe ngayong araw. Maaari niyo pong ibase ang panalangin po ninyo dito po sa ating mga nasabing panalangin ng pag-asa at pananampalataya. Salamat po and God bless us all po.